Ayan, hello mga kasimple. Ito na nga, ah, mayroon na naman katanungan. So, kailangan natin sagutin talaga yung mga followers natin. Pagbigyan natin sila. Oo, para mahuman na gid ng ilahang mga pangutana. Ito na nga, pag-uusapan natin ngayon sa, sa pera ng asawa ko o pera ko, kinukuha ba ng asawa ko ang aking sweldo? Kasi yan dito sa Amerika daw, may, maraming babayarin. Yes, totoo po yan. Marami talagang babayarin dito sa Amerika. Kaya kailangan natin magkayod-kayod talaga mga kasimple. Magtrabaho ta, diskarte unya. Dili pataka og gastos na. Kay na. Kay mahal gyud ang mga gulay diri. <laughs> Oo, yan ang tinuod. Totoo yan mga kasimple. Pag-uusapan natin. Pagpunta ko ng Amerika, wala talaga akong trabaho. Siyempre, nag-process pa ng papilis. At saka, Uh, minsan tumutulong ako sa, kaiban, sa kaibigan ko, binibigyan ako ng kaibigan ko, yun, pinapadala ko sa Pilipinas, yun mga kasimple. At saka, wala, kung wala naman akong pera talaga, inaano ko, nanghihiram ako sa asawa ko. Sinasabi ko, kunwari hiram, siyempre, mahiya tayo laging naghihingi. Kasi sobra-sobra na talaga ang bigay ng aking asawa sa pamilya ko or sa akin. Kaya, hingi na lang, or hingi or hiram, tirada. Kasi wala pa akong trabaho noon. Talagang hindi ka talaga makakapasok ng trabaho kapag uh, wala ka pang papilis. Kaya ayun na nga mga kasimple, nung pagkakuha ko ng aking papilis, ay nako, hindi talaga ako mapakali. Gusto ko na mag-work kasi isang breadwinner sa pamilya Pinas, kailangan mo talagang magtrabaho agad, maghanap ng work. Sabi ni Papang Kano, bakit hindi ka mapakali? Pinapalamon na naman kita, ginagastusan kita, kung anong gusto mo, bibilhan kita. Bakit hindi ka talaga mapakali? Gusto mo talagang mag-work ng mag-work. Sabi ko, gusto ko na talagang mag-work. Alo, alam mo naman, pinaintindi ko sa kanya. Ako ang breadwinner sa pamilya Pinas. Kailangan ko silang, ang parents ko, mapapadalhan ko sila. Yun. Minsan ang asawa ko talaga. Minsan, nag-ano na talaga siya. Uh, iram tirada mga kasimple, ganon lang. Pero nagpapadala naman siya. Pag sabihin ko, kailangan nila ng pera, ganon. Nagpapadala naman siya sa pamilya ko. O, binibigay niya sa akin. Ayan, unang-una niyan mga kasimple. Pagpunta ko dito sa Amerika, inopenan niya ako ng sarili kong bank account. Kaya sabi niya, in case na magkatrabaho ka, diretso na ang sweldo mo dyan sa iyo. Mayroon ka ng sariling bank account. Pera niya yung pinag-open ko ng bank account. Wala akong pera noon pagdating dito. Siyempre, wala kang trabaho, wala ka talagang pera. Ayan na nga mga kasimple. Pagdating ng aking um, sweldo, nagkatrabaho na ako, nagka-papers na ako at nag-apply na kasimple nyo. Yun, direct na yun sa aking bank account. At saka ang asawa ko, hindi na siya nakialam ng pera ko. Sabi pa niya noong wala pa akong trabaho, kung pera mo, ikaw nang bahala dyan. Magbigay ka sa pamilya mo, or sino ang bibigyan mo, ikaw nang bahala. Hindi na ako makialam sa'yo. Kasi alam na lang talaga niya, siyang mas malaki ang kita sa aming dalawa, kaya hindi na niya pakialaman ang aking pera. <laughs> Kaya yun na nga mga kasimple. Um, kaming mag-asawa, mayroon kaming share, share ng aming ano dito, share ng kanyang bank. Pero, pwede akong makawithdraw sa pera niya kasi meron akong A T M. Meron din siyang A T M sarili. Kasi share kami noon. Pero hindi ko gagawin yun kasi hindi naman talaga yun sa akin pera. <laughs> I-withdraw ko lang talaga mga kasimple yung akin. Ang akin ang gagastusin ko. Hindi ko gagastusin yung kay Papang Kano. Oo, sure lang ako doon. Pangalan ko andoon. Pero sabihin ko gastusin ko yun, hindi pwede. Oo, yun lang mga kasimple. Hindi siya nakialam ng pera ko. Ganun ang mag- kaming mag-asawa. Pero nagadepende yan. Meron din mga kano na kinukuhanan ng pera ng asawa. Mayroon. Oo, hindi natin maiwasan yan. Pero ang asawa ko, hindi yan siya nanghilabot. Hindi na siya manghilabot sa kuang-kuan. Pera. Kaya wag hayaw jud hilabti ang kwarta sa Mandaya og Bisaya, nako day, nako dong. <laughs> Tirahin ka talaga. <laughs> So ayun na nga, yan. Hindi siya nakialam ng pera ko, ang aking kano. Pera ko to, pera niya. Kung anong gusto kong kainin, anong gusto kong pagkain sa bahay na gusto ko, or mga, mga gusto kong bilhin, siya ang in charge. Hindi ko gagamitin ang pera ko. Yun lang. Yun, magkaiba kami ng pera. Pera ko sarili ko. Pera niya, ginastusan din niya ako. <laughs> Kahit may pera na. <laughs> Sabi niya, bili ka naman. Bumili ka na naman ng ano. Saan na pala ang pera mo? <laughs> Bumili ka naman ng sarili mo. <laughs> Andito ako sa lugar mo, ikaw ang gumastos sa akin. <laughs> Ayan, buwang talaga ang kasimple nyo. Ganyan talaga mga kasimple at talagang huwag kayong mapano sa mga kano nyo. Ang ano pa lang dyan, ang importante dyan, mahalin nyo ang kano nyo at asikasuhin nyo. Um, ano nyo talaga, alagaan nyo mga kano nyo. Diyan ang importante, yan ang gusto nila. Kaya kahit pa paano, buwang-buwang ang kasimple nyo, mahal na mahal siya ng kanyang husband. <laughs> Kahit hindi naman talaga, ano, hindi ako mga, mga original, mga materialistic, mga kasimple. Wala ako nun. Simpleng buhay lang ako. Nagdamit nga ako ng mga sobra-sobra ng aking mga, oh, to, sobra-sobra ng mga kaibigan dito sa Amerika. Kinukuha ko at dinadamit ko. Yan. Hindi materialistic ang kasimple. Simpleng buhay lang ako. Saka na pag may pera tayo mga kasimple, bibili tayo ng gusto natin. Ngayon, murag budget-budget gyud ay di gyud to kapalit ana. Thank you guys. Maraming salamat sa inyo. Love you all. Ang dami nyo na.